Kilala niyo ba kung sino ang diwata na nagbabantay sa isang sikat na bundok sa Laguna? Halina't samahan niyo akong alamin ang kwento ni Maria Makiling. Ayon sa alamat, si Maria Makiling ay isang napakagandang diwata na tagapangalaga ng bundok Makiling. Kapag may mga taong naliligaw sa gubat o nangangailangan ng tulong, lalo na yung mga may mabuting puso, handa siyang umagapay. Binibigyan niya sila ng prutas, gulay, at minsan pa nga ay ginto. Pero may isang kondisyon, huwag na huwag mong lolokohin ang kanyang kabutihan. Dahil sa mga taong sumira sa kalikasan at nanloko sa kanya, naglaho si Maria Makiling. Ngayon, nananatili siyang isang makapangyarihang simbolo. Isang paalala na ang kalikasan ay dapat nating mahalin at alagaan. Siya ang diwata na nagpapaalala sa ating responsibilidad sa ating kapaligiran. Sana may natutunan kayo. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, share, at mag-subscribe para sa iba pang kwentong Pilipino. Salamat sa panonood.